Dito ulit ako sa, yan o, sa Raisot. Ayan. Dito ulit tayo mga bro kasi nga harvestin natin dito yung mga espada. <laughs> Tsaka abo. Gamit ko dyan yung uh, guys, yung ano ko, medium light ko. So, sit up pa rin ako, medium light ang gamit ko. Yan, fishing dito, maaga pa. Yung ginamit ko dito guys, kasi nga lagi ako napuputulan dito. Yung ginamit ko rito, ano, leader wire. Yan o, mahaba na to. Mga isang metro, isang metro to guys na ano, na leader wire, ayun o. Isang metro yan, mahaba yan. Ayan. Yan. Yan. twenty grams yung pain ko. Malaki to, malaki to. Malaking espada. <laughs> Laking espada! Di mo madali-dali. May bakal na yan guys. Di mo putol-putol ang aking bakal dyan. Hmm. Yung sekreto dyan guys, oh. Bakal na leader wire. Oh, hindi niya maputol-putol yan guys. Kahit maglupasay pa siya dyan. Hmm. Triple hook tsaka double hook yung ano sa kanya. Assist hook. Dumali. Hmm. Fish on guys. Ano? Dragon. Dragon! Mukhang dragon talaga siya guys. So, ano. Hmm. Parang dragon talaga siya, no? Oh. Fish on tayo guys. Ah, sa malayo kumagat. Ah. Ano kaya ito? Dala lang to, dragon, oh. Abo. Hmm. Oh, pahatak, dragon nga. Dragon nga guys. Dragon! Hmm, guys, oh. Hmm, guys. Okay. Harvestin natin ito mga dragon. Hmm. Yun guys, oh. Panalo. Nagpalit ako ng minnow guys. Ano? Ano to? seventeen grams guys na ano, minnow. Yan. Subukan natin minnow muna.
Binira niya na. Binira na ng dragon. <laughs> Pero ang laki oh. Oh. Dali sa mino ko. Mm. Ang lakas. So, parang dragon talaga, no? Mm. Mm. Uy. Kasi, kasi nga aking pain. Guys, fish on. Lumipat ako dito sa abot. Mm. Alright. Fish on. Abo sa Abu Sayyaf. Baka Abu Sayyaf to. Kaya abo nga. Ito, laki ng abo. Abo kasi malaki. Malaking abo. Uy. Mabitik yung dulo ng rod ko. Guys, panalo. Ang laki. Ang laki oh. Oh. Panalo. Mm. Oh guys. Fish on. <laughs> Ang laki. Hmm, lagay na sa balde. Hmm, panalo. Fish on guys. Gamit ko U L. <laughs> Abo to, abo. Panalo, abo to. Guys, guys yan. Abu Sayyaf. Abu Saida.
Yan guys, oh, nakadali ako. Talakitok. Hmm. Ah, lunok na lunok yung jig ko eh. ten grams guys na jig, lunok. Hmm. Oh, ayos, panalo guys. Yan oh. Nakarami na yan guys dyan oh, sa balde ko. Mm, yan oh. Mm, dyan ka. Fish on guys. Abo to, abo. Sa ilalim. Sa ilalim. Yan, abo nga. Abo. Abo Saida. Malaki. Ah. Uh. Dali. Okay na, nakaabo din. Nakaabo din. Ha? Fish on, abo. Hmm, dali. Dali guys ang abo. Uy. Ang bira. Dali ng aking gloves. Hirap dito sa abo na to. Hmm. Dito lang kawala dito. Hmm. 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 Yan guys oh. Panalo. Abo. Si Abo. Kailangan to may bato eh. Tatalon to eh.
Yan, tatalon ka dyan. Tatalon ka, di ayos. Malaki! Malaki! Malaki espada! <laughs> Yee! Ison! Naka-espada na si Toto Ray.
Oh, makatingin ba tayo ng isda?
May paprito na.
Kaya mamaya may prito to sa munggo.
<laughs> Ay, ito, maganda nga sa munggo yan. Maganda sa munggo. Oh, yan guys, oh. Oh, di ba? Baka makawala, eh. Diretso mo na sa ano. Kunin ko yung bato. Lagay ko sa balde ko kasi. Hmm, yan oh. Ang laki oh. Yan oh. Hmm, di ba? Oh.
Alright.
Alright.
Oh, lalo na naman.
Dali. Dali, dali. <laughs> Lagyan ko to ng bato kasi nga inaano ng ano, natanggal nila. May huli ka? May huli rin ako.
Abo.
Yan, Abisaida.
Oh, may pansinigang na tayo.
Fish on! Ta, fish on! Ay, hindi. Sa'yo, sa'yo, ano? Amo sa akin, dragon. <laughs> Dragon. Dragonfly. Yan oh. Akala ko abo. Dragon guys. Buti di pinutol ang, ang line. Wala na akong ano eh. Wala na akong leather wire. Sinabit na kanina. Hmm. Dali ka. Hmm. Prito ka ngayon. Prito ka ngayon. Guys, marami na yan guys oh. Nangalahati ng balde yan guys. Hmm. Yan natin bato para hindi matanggal. Yan guys, nakarami din oh. Lalaki din oh. Uwi na kami. Yan, ibibigay ko sa mga kasama ko. Wala masyado huli. Yan.